One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Napaka-fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At syempre sa lahat naman ng maka-solid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Diyos ko, nakakaloka. Ito nga, ang dami kong chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang natin chika, ito nga, magsisimula na ang Miss Universe. Ito ay magaganap bukas hanggang sa 21 ng November dito sa Bangkok, Thailand. Pero ito nga, marami ngayon ang mga insidenteng nangyayari katulad na lang yung accredited partner ng mga media, vloggers, at saka syempre yung mga page. Kasi parang nahati yata sa dalawang grupo. May grupo na ganito, may grupo na ganito, pero isa lang talaga ang masasabi ko. Pwede lang kayo mag-connect syempre sa MGI organization. Ito nga kala Pitoy, ayun, kung saan doon ka lang kokonekta talaga sa kanila. Ako naman, ang ano ko kasi dyan, dapat yung Miss Universe, ang unang-una talaga nilang ginawa, kinlaro to ng maigi. Kasi syempre, ang under kasi ng magwo-work ngayon sa kanila yung MGI. So bilang syempre sila yung mangingialam sa lahat ng production, eh dapat ang ginagawa nila, in-inform na nila ang lahat na direkta kay Pitoy, ganon. Kasi si Pitoy yung nag-aano kasi as accredited partner para sa media, kasi siya yung PR. So, ang mali ng Miss Universe, accept sila ng accept, tapos ang ending, Hindi pa nila na-introduce si Pitoy. Tapos may in-introduce pa silang iba. Kaya nakakaloka. Iba-iba yung tuloy yung impormasyon na nasasagap ng lahat. Anyway, ako ang alam ko lang, basta sundin lang yung instruction ni Mr. Nawat. Kasi syempre, si Mr. Nawat kasi talaga ang may hawak ngayon ng Miss Universe dito sa Bangkok, Thailand. Kaya siya talaga yung dapat pakinggan kung ano yung sasabihin niya. At then, wait lang tayo kung ano pa yung mga more update. Oh, di ba? Nakakaloka, nakakaloka yung Miss Universe. Hindi katulad ng Miss Grand. Kapag nagsimula na yung Miss Grand, maghihintay ka lang ng invitation ng mga event nila. Yun na yun. Eto naman, Miss Universe, ang gulo-gulo kasi parang hindi pa natin alam. Kasi meron umeepal na Telemundo, <laughs> di ba? Ang Telemundo kasi, gusto nila sila lang magko-cover. Hindi naman pwede yun. Para to sa buong mundo, hindi lang naman para sa kanila ang Miss Universe, di ba? <laughs> Diyos ko Lord, nakakaloka. Anyway, good luck sa kanilang lahat ng bonggang-bongga, di ba? So, sana maayos nila yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Earth, malapit na malaman kung sino ang magiging reyna nila ngayong taon na 2025. Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ni Thailand para sa crown? Siyempre, mas malakas yung laban ni Philippines. <laughs> Charot. Ako masasabi ko, maganda si Thailand. Nakita ko na yan talaga, maganda siya in person. Pero, syempre, hindi natin alam kung ano nga ba ang gusto ng organization ng Miss Earth. Kung gusto ba nilang ipanalo si Thailand, gusto ba nila ibigay ang corona kay Thailand, mga ganon. So, swerte niya kapag nanalo siya. Pero kasi yung com skills niya, alam naman natin sa Miss Earth, pagalingan magsalita. So, I think doon siya magkakaproblema. Pasarela neto magaling. Kung sakali papasok to sa semifinals, kaya netong umakyat sa susunod na level hanggang sa evening gown, hanggang sa mapili pa siya sa susunod na round. Pero pagdating sa Q&A, doon siya babagsak. Feeling ko ha. Kaya parang feeling ko, mahihirapan din talaga ito manalo ng Miss Earth ngayong taon na to. Kahit pa sabihin natin na favorite siya, at saka nakikita natin na okay yung galawan niya pagdating talaga sa com skills. So ano ba ang chance dito ng ating pambato? Yung ating pambato naman, dapat makapag-penetrate siya ng bonggang-bongga sa swimsuit round. Ayun. Tapos after nun, sana makatalon pa siya sa evening gown. O, ganon. And then, kapag nalagpasan niya na yan at pumasok yan sa next round, Ayun na, mananalo na tayo ng Miss Earth kasi wala namang problema pagdating sa comic skills ni Joy Barcoma, di ba? Kaya, good luck. Oho. So, yun talaga yung inaabangan ko kung ano ang mga papasabog na ipapakita dito ni Joy sa swimsuit and evening gown. Pag natalon niya na yan, ayan na. Go to the next round na. Ganon! So, yon, good luck. Good luck sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, para naman sa sumunod natin, chika. So, kahapon nga nagkaroon ng party para sa mga reyna na nagwagi sa international pageant from Thailand. Andiyan dyan syempre si Asia Pacific, kung saan ay nag-runners up siya ng bonggang-bongga, second runner-up. Tapos andyan din si Miss Tourism na nagwagi din doon sa Miss Tourism competition. And then, andiyan dyan din syempre si Thailand ng Globe. Si Globe naman ay nakakuha ng title holder, di ba? So, yon. So, kahapon nagkaroon sila ng party. So, ako para sa akin, masaya ako para sa Thailand kasi syempre, nagpe-penetrate sila. At alam naman natin si Am, di ba, na talagang lumalaban niya ng bonggang-bongga. So, magaling talaga siya pagdating sa com skills at sabi ko nga noon eh, kaya nitong manalo ng bonggang-bongga. At ayun na nga, di ba? Nanalo na nga. So, congratulations sa kanila. So, mabuhay ang Thailand. And then, looking forward pa ako sa mga susunod pa nilang reyna. Siyempre, kung may reyna sa kanila na nagwawagi sila sa international pageant, ganun din naman sa atin. Katulad ng Miss Grand, Mr. International, di ba? Pumasok pa tayo ng first runner-up sa Miss Asia Pacific, tapos ganun din sa Mr. Marami. Kumbaga, hindi natin dapat kainggitan. Kumbaga, dapat ay i-congratulate natin sila kasi at least, di ba, nakakakuha sila ng corona sa international pageant, no, di ba? So, congratulations, Thailand. And then, ito para sa sumunod na chika. Sabing ganon, ano daw ang masasabi ko sa pambato ng Costa Rica? Kahapon nga dumating na dito sa Bangkok, Thailand. At talaga naman, oh my gosh, maganda ang pambato ng Costa Rica. Ang nakita ko sa kanya kahapon sa video ha, kasi hindi ko naman siya nakita sa personal kasi nga hindi naman ako pumupunta sa airport. Ano bang gagawin ko doon? <laughs> Aabangan ko yung mga candidates. Kamag-anak ko, <laughs> ganon. So, hindi ko talaga ginagawa yon kasi nga parang ang feeling ko, may event naman na pwede ko silang makita ng bonggang-bongga. So, ayan nga.
Ang naiisip ko, si Miss Costa Rica, parang kinopy niya yung ano ni Miss Philippines noon na si Catriona Gray, yung style. Oo, ganun yung nakikita ko sa kanya. Don't get me wrong guys ha, observation ko lang to. Si Catriona kasi nung dumating dito, naka-pony yung buhok niya ganon. Tapos yung make-up, as in talagang pinattern din nila kay Catriona. Hindi ko lang alam kung magkahawig lang ba talaga silang dalawa or sadyang pinattern to ng bonggang-bongga. Di ba? Diyos ko, naloka ako. As in talagang pak, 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 pati galawan, Catriona Catriona. Pero kasi 2025 na ngayon. <laughs> So sana iniba mo naman. Charot. So ang naiba lang, yung dress ko lang na nga lang eh, magganon din siya eh. O, color pink naman, charot. So yon. So ako, happy naman ako for Miss Costa Rica. Isa siya sa mga parang nakitaan ko, uy, maganda siya. So I hope na sana pag nakita ko siya in person, talagang magagandahan ako sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? So good luck kay Miss Costa Rica, and then looking forward ako kung ano nga ba ang gagawin niyang eksena dito sa Miss Universe. Kayo ba, nagandahan ba kayo kay Costa Rica? Parang si Catriona ang atake, no? So yon, good luck. O, eto daw, sino daw ang mas malakas? Si Miss Puerto Rico or si Miss Ecuador? Dumating na rin dito yung dalawang candidates na yan kahapon. To be honest, ako, parehas naman silang malakas. Depende sa atake nila. Sa Ecuador, syempre mas maano yung experience niya, pero hindi ako nagandahan sa kanya. Sa totoo lang, mas nagandahan pa ako kay Costa Rica. <laughs> Oo. Si Costa Rica medyo talagang pak yung appealing niya. Ito naman si ano, parang trying hard, <laughs> ganon. Yung iba eh, hindi ko siya nakikitang may wow at saka Miss Universe. Pero syempre, abangan natin kung anong magiging eksena niya, di ba? And then, ayan naman si Puerto Rico, feeling ko, kabugera pagdating sa pasarela. Kaya, hintayin din natin kung ano magiging eksena niya sa Miss Universe, di ba? So, looking forward tayo. And good luck! So, ayun nga. At malalaman natin kung ano ang mga pasabog na gagawin nila sa Miss Universe. Grabe, sa Ecuador, parang nangarag siya kahapon. <laughs> Nakakaloka. At ito, Mama Sam, sino sa tingin mo? Cote d'Ivoire o Nicaragua ang malakas? Aha. Siyempre si Cote d'Ivoire. Kasi si Cote d'Ivoire, parang ang feeling ko sa kanya, ano, strong woman talaga. Siya isa sa mga nakikita kong black beauty na strong. Pero hindi ko naman nakikita yung, wow, ang ganda-ganda niya. Siguro kung naging maamo yung mukha niya. Ang nakikita ko sa kanya kahapon, medyo matapang yung looks. Oho. Pero mukhang smart talaga. Ganon. And good luck sa kanya.
At malalaman natin yan, di ba? Magaling magsalita. So, yon. And then, si Nicaragua naman, parang feeling ko soso lang. Oo. So, hindi ko siya masyado naiisip na, ay, magpe-penetrate to ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe. Pero abangan natin, malay naman natin yung strategy game niya ay pumatok sa competition na to, di ba? So, yan. At good luck. Good luck sa kanila. O, ayan daw si Vietnam. Ano naman daw masasabi ko sa pambato ng Vietnam na transgender? So, siya na kaya ang kauna-unahang transgender na mananalo dito sa Miss Universe? Alam mo, feeling ko hindi. <laughs> Oo. Feeling ko wala pa. At parang feeling ko ang mangyayari lang sa kanya yung katulad kay Mrs. Spain na naligwak ng bonggang-bongga noong lumaban sa Miss Universe na ginanap dito sa Bangkok, Thailand. Tapos ang sasabihin niya, I don't want to win. <laughs> Only I wanted is to be here. <laughs> O, di ba? Ganon ang drama. Anyway, hindi ko rin naiintindihan yung laro ng Vietnam ngayon na parang wala na ba kayong pambato at kailangan nyo na isalang yung mga transgender ninyo na magaganda. Maganda sa maganda, babae kung babae. Pero kasi it's not enough na para manalo ka lang ng Miss Universe dahil maganda ka, ay ano na, di ba? Winner na. So, kailangan pa rin talaga ng galawan. So, depende sa magiging galawan niya. I hope na sana ngayong taon na to, mapansin siya at makapasok ang Vietnam sa semifinals ng Miss Universe. Di ba? Malay naman natin at kumabog yan ng bonggang-bongga. Pero hindi ko lang alam kung gugustuhin talaga na nandyan siya at makakarating siya sa dulo ng competition, di ba? So, depende pa sa mga ipapakita niya din. And malalaman natin in the future kung ano ang magiging eksena ng pambato ng, syempre, ng ano, Vietnam. O, si Indonesia, darating na rin bukas. Makakasabay ni Ahtisa Manalo. Mama Sam, anong chika mo dito? Kaya naman pala, <laughs> sabi nila ang ganon, mga ano daw, mga nagpapanik daw tayo sa kanila. Ay ano naman yung ikakapanik natin sa kanila? Parang feeling ko nga, hindi ko nga nararamdaman yung kandidata nila at parang walang publicity. Kaya ako na lang ang magsasabi at magbibigay ng publicity sa kanya. Oh. Ako para sa akin, maganda naman yung kandidata nila. Wala naman akong problema doon. Magaling din magsalita at marunong. So siguro ang kailangan nilang gawin ay maghanda doon sa strategy game nila. So sabing gano'n, natalo daw nga ng mga taga-Indonesia. Natalo daw ng taga-Indonesia itong si Ahtisa Manalo. Ayan yung mga komento nila. Ako naman parang doon sa Miss Cosmo. <laughs> Eh kung hindi na aksidente si Ahtisa, ewan ko kung makaarangkada yung kandidata ninyo hanggang sa dulo, di ba? So maswerte kayo at minalas si Ahtisa. Pero I think ngayon, hindi papayag si Ahtisa na patumbahin lang siya ng ganun-ganon ng Indonesia. So ako, para sa akin, si Miss Indonesia, malakas yung laban dahil marunong nga makipagkomunikasyon, tapos may ganda naman, pero depende sa preparasyon niya. Kung ang preparasyon niya ay oobra, edi winner, di ba? So ang akin lang, take it easy, Indonesian. Oho. So malay ninyo, kumabog kayo. Matagal-tagal na rin kayo hindi nakakapasok sa semifinals ng Miss Universe. And I hope this year, madala nga niya ang bansa ninyo na maka-enter kahit man lang sa top 30 ng Miss Universe. Kasi medyo parang kailangan na nila talagang bumawi ng todo-todo, di ba? And then pagdating naman kay Ahtisa Manalo, naniniwala naman ako na mas prepared si Ahtisa at mas mayroong strategy. Kaya ang sinasabi nila, nako, matatalo lang yan ng Indonesian uli. Wish nyo lang yun. <laughs> Charot. So, hindi natin alam. Yes, pwedeng mangyari or pwedeng hindi din naman. Basta, nandoon lang ako sa momento na tignan natin at makikita natin yan sa dulo ng competition kung sino nga ba ang oobra at kung sino nga ba ang mananalo, di ba? So, naniniwala ko Ahtisa Manalo may ibubuga sa competition ng Miss Universe more than kay Indonesia. <laughs> Charot. So, yun. Good luck. We are Asian and then of course, we need to support our neighbors, di ba? So, yun. Laban Indonesia. So, kaya mo yan, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, ito nga, usap-usapan sa social media na si Veena na daw ang mananalong Miss Universe. Wala pang competition, pero ganun na ang naiisip, o, di ba? Ako naman, good for her kung mananalo siya. Wish all the best, di ba? Para kay Miss Veena. Kasi naman, parang feeling ko naman, deserve din naman nila kung magpapakita talaga sila na sila ang kadapat-dapat at sila yung pinakamalakas sa lahat. So ako para sa akin, kung magiging fair at nakita natin na talagang malakas si Veena, go! Winner. Pero ang naluloka ako, hindi pa nagsisimula yung competition, ang sigaw na nila, si Veena ang panalo. So doon sa part na yun, parang ha? <laughs> Ganon. But syempre, naiintindihan ko sa kabilang banda kasi syempre, cheer, cheer, cheer. Kasi nga daw, ang nagiging basihan nila kung bakit ganun yung nasasabi nila, gawa nga daw sa mga nangyayari ngayon. Pero para sa akin, nagiging unfair yung iba sa Thailand dahil lang sa ganitong mga issue na nakikita nila na ganito, nakikita nila ganyan, ang sinasabi nila ay nako, sa Thailand na ibibigay ang corona, di ba? Parang unfair naman sa Thailand. Sana wag naman ganon. So, naniniwala ako na may laban si Veena, naniniwala din ako na kaya ni Veena manalo sa competition, pero syempre nandoon ako na ano nga ba talaga ang ipapakitang lakas ni Veena para makuha niya ang corona ng Miss Universe ngayong taon na to. And then good luck sa lahat ng kandidata, especially sa ating candidates.
And wish all the best. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!